Guys, ato mig Manaoag.
Oo.
Kuot kay mi guys. Like ending ato guys, ana. Woo!
Ayan, ayan. Taas.
Pwede na tiro. Kailangan ko
May mga back up mga guys. Sarado ka ba ko? Mga gwapong bata. Oo. Mm. Smile, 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 smile. Hindi.
Ngunit sa
Tiya, taga.
For this video,
Guys, ato na mi guys.
Lamig Manawa guys, managkot ni.
Ato mi guys.
for later guys.
Ang lighter guys ay.
Karon na guys, managkot ni
Managkot eh.
Usap pa ka. Ano te?
Guys, magsubay-subay sa mi sa paron guys.
Ano te? Ano te?
Ana.
Ano te? Ano ba diri?
Yan na ba yan na? Ah, ko. Sabi pa sa isang baga.
Ah.
Ha? Di ako kaya nga ano lang. Nalayo na. Guys, may bantay mi guys, magsubay-subay mi sa sapa.
Nindot kayo mo sa pa guys.
Wala tubig guys.
<laughs> Puro lang bato. Hello!
Manawag meron guys, manawag.
Manawag mi, Manawag.
Manawag mi.
Manaoag Sanctuary. Located at Guba, Gaisano, Cebu City.
Ganahan mo kami ari guys.
P M lang guys. Ganahan mo wari P M lang.
Murag murag ato. <laughs>
Nanami guys, naabot nami guys.
Abot na may guys.
So, nanata sa Our Lady of Manaoag Sanctuary. Located at Barangay Guba, Gaisano, Cebu City.
Ay, ay pa kayo.
Si Kevin og si Simon.
Guys, mga ito guys, oh. Ano niyo? Wow!
Look at the place. Welcome to Our Lady of Manaoag Rosary and Sanctuary. Siya, mo siya. Ang view. Peaceful kayo.
Nindot kay diri mga ka-idol o ganahan mo mag ganahan mo peace of mind. Porting mingawa diri, pwede ra mo magdag mga baon, kaon-kaon. Nya. Ikaw man, hipuso lang sa inyo yung basura. Atay kuyog diri oh. Akong pagumangkon. Si Boy Simon. Oh, naa diri si Kevin. Laguna. Tara. Taan yung view. Nindot kay view. Mao ni view mga ka-idol. Abot pa sa ubos. Naa sila yung mga museum diri. Naa pod sila chapel. So areon niya nato.
Pila ka buok? Tulo.
Lima.
O lima.
So mao ni ang museum ng mga ka-idol. Nindot kayo. Libre ra diri ha. Walay bayad ang entrance. Hasta ang kandila libre ra.
Hindi sa ibubay.
Pwede ra sad kag mo hatag og donation. Mao ni mga kuan sa museum nila. Nice kayo. Nindot kay nga relax. Peace of mind. So, padung dito sa dagkutanan mga ka-idol.
Hmm. Dali dong.
Nindot kay view diri mga ka-idol.
Hindi ko man yun.
Ganahan ka mo relax, maka-relax ka diri.
Ikaw ba nakabalik biya to ginana no?
Dapita.
Ay man, kanang kuan sa lingkuranan mo. <laughs> Nakabalik ko sa jaw. Yan na ta sa mga
Ay, puro diri diri.
Na kay daghan kanila.
Say.
Karaling Mama Mary. Dagko tumukol.
Hmm, una.
Ha?
Una.
Eh.
Ah, dito yung birhen diya nga dako. Ah, na ka maglingkod-lingkod. Nasa diya sa babaw. Oh, na mga lingkuranan. Pwede ka ma-relax. Way limit ang oras. Ikaw ray pagbuton. Way samok, nindot kayong palibot, presko ang hangin. So, muna guys. Anam tagpanagkot. Katkata sa mahal na birhen. Sad kayo. Hait kayong bato. So, oh, din ang mahal na birhen.
Kamu yung trabahoan sa una pa.
Ah, yung view. Woo! Nindot kayo, relax. Ah! Nindot kayong palibot. Nandito diri sa babaw guys. Nada sa mahal na birhen.
Atay lawa di ko mahadlok mo tan-aw. Law ma.
Dario, video dire dire.
Ah, yung palibot, porte nindota.
Sa pa. Lom gi no no. Okay. Di anay ang bato. Kait. Okay.
Relax na kayo. May ako mga bata diri sa kuan. Kevin, pakita nang Kevin. Oh. Talented kini mga bata. Ang usa kaon, kani kanta ug sayaw.
Dahil nagkaon.
<laughs> Nindot kay view mga kaidol. Makarelax ka, ganahan ka magmuni-muni diri. Pwede magda sa imong pamilya. Mari mo diri.
Nasa sila'y kananan og magdamog bawon. Oh, nay lamisa. Mga tangari. So mao ni ang lamisa. Pwede ra mo mukaon diri. So adto ta padung sa ilang chapel. Pakita na ko ninyo yung chapel sa Birhen sa Manaoag.
Oh, mo ni oh ligid ko three sixty oh.
Nindot kay diri guys ah. Peaceful kay nga lugar, presko kayo og hangin. Green kay pali- palibot. So sa katong wa pa kaari, try niyo ngari. Ma-amaze mo sa lugar. Wala tay drone, ug napatay drone nindot kinig view sa babaw. Kinig shot. So So mao na diha mga ka-idol, naabot na ta sa ilang chapel, nindot kay ilang chapel, gamay lang siya pero nindot kay tanan.
Oh,
Limpyo kayo sa tanan mga ka-idol. Ug natay nakasabay diri usa ka pamilya, nanagkot pud sila. So mao ning ato lang gi-voice over kay maikog man ta. Ah, diha ana ta sudon taod-taod sa bidyuhan ang gawas. Mao ni porma silang chapel mga ka-idol. Oh, nindot kayo. Wag isamok og magampo ka. Maigi kayo pagampo kay wagi gambal.
Mga na object abot na to. Ate kruga.
So mao ra to mga ka-idol. Thank you for watching. God bless natong tanan. Amping ta pirmi.